Guys, hello guys, good morning. So, andito tayo sa maisan. Nanguha ng mais para pakain sa manok. Yan kasama ko mga aso. Yan, nakahanap ako isa. Hirap pala. O, yan, pinaharap ko na yung camera. Isa pa lang yung nakuha ko dyan. Yan, mainit na kasi tanghali na kami nanguha. Pagkain namin sa manok. Para makatipid sa pagkain ng manok. Minsan saging yung pinapakain namin, saging. Ngayon may nag-harvest ng mais, kaya yan, nanguha kaming mais para may pandagdag pagkain sila. Uy, Giant. Ha? Ganda ng background natin, balong, no? No? May mga sagbot. May mga damo. Ayan. Lipat na naman tayo sa ibang kuan. Tawag nito, ibang pwesto kasi wala na akong makita. Dami kasing mais eh. Parang hindi nila inayos pag-harvest. Daming nahuhulog. Ipakita namin sa inyo yung ano, yung ang nakuha namin. Hirap pala mag voice over. Yan. Yan. Yung iba ano, daot na siya, pero pwede pa. Yan o, kinainan ng daga. Diba? Mahal kasi yung pagkain ng manok. Hindi na maano, hindi na matanggal. Ano na, daot na. Pero pwede pa yung iba. Yung parang half niya, pwede pa yun.
Pero pagkatapos niyan, dapat maghugas ka ng paa kasi hindi ka naka-pajama or naka-pants. Ang kate. Kate ng paa mo. Lipat-lipat ako ng posisyon. O, yan na. Dito na ako. Bumalik na ako sa ano, pinag-iwanan ko kay Jayon yan. Yan ang kuha namin sa likod niya nilagay. Sa stroller. Diyan namin siya nilalagay sa ano, stroller lang sa may daan. Naantay niya kami. Naantay niya yung papa niya mag ano. Papa, papa. Oh. Saan si Papa? Yan. Lapit na kaming mag-uwi. Oh, diba? Kita nyo. Yan si Jeff nanguha din. Sa kabilang area siya, ako dun sa kabila. Kasi malawak tong maisan na pinagkuhanan namin. Pero hindi to sa amin na. Nakihingi lang kami. Pag matapos na silang mag-harvest, yun. Ito na kami maghingi. Kasi marami pang ano eh, marami pang hindi nakukuha nila. Ayan. Ayan na guys, pauwi na kami. Nagpaalam na kami sa may-ari dyan. Yan, uwi na yung mga nanguha ng mais. Jayon. Jayon, di ka pa manood ng pinapanood mo, Jayon? Ha? Ayaw mo na? Ha? Ayaw na daw. Nagdididi pa si Jayon ba? Ang papa pa, nanguha kami ng mais. Yung kulay ng mais nila is puti. Yung parang pangbigas. Dati yellow, ngayon ano na naman. Puro puti. Siguro ano nila, ibigas. So, ayan na guys. Uwi na kami. Dala-dala namin yung mais. Buti nga yung stroller is merong ano, lagayan niya sa likod oh. Punong-puno yung kuha namin. Yung stroller pala. Maraming laman yung stroller ni Jayon oh. Puno. Puno ng mais. Ayan lang. Thank you for watching. Please like and subscribe to our channel. Bye-bye.